Kawawa naman tong matanda na to. Nasiraan na ng bait. Wala ba talaga yung mga ano? Anak man lang o kamag-anak ba na kapatid? Pinsan o kung ano. Pinabayaan lang nila mga guys. Kaya natuluyan na to si ate oh. Tignan nyo naman yung mga gamit niya. Ito na yung ginawa niyang bahay mga guys. Kawawa naman. Sana naman makonsensya naman yung mga kamag-anak nito. Hindi nila kayang alagaan. Dalhin na lang nila doon sa ano. Dalhin na lang nila sa may Mandaluyong.
One eternity later.
Yan mga guys, magandang hapon. Nandito tayo ngayon sa Pisak. At nagpumik up tayo sa may Angono kanina. Ayan, ta-transfer na lang muna natin to dito mga idol. Pasensya na, wala talaga tayong ibang mga i-content. Pabalik-balik na lang po yung ating content. Maraming salamat na lang sa inyong suporta mga idol. Yan po, mga appliances po yan. Papunta po yan ng Dumaguete mga guys. Binibilang lang po isa-isa. Tapos papasukatan natin. Ito naman marami dito. Ano to? I-block na lang to. Kasi maraming sukat na. Yan mga guys, hapon na. Ang oras po natin ay alas kwatro bente na po. Shoutout sa inyo dyan mga idol. Pasensya na sa ulit-ulit nating mga vlog dito, mga video. Wala talaga tayo mga, mga ibang pwedeng i-content mga idol. Yun. Hapon na, ang init-init pa. Grabe. Kahapon na ulan, ngayon mainit. Yun, shoutout sa inyo dyan, Farmer Boy T V, kay ano, Maskarang Vlogger. Kay Marlon Backyard, shoutout sa'yo. Kay Sibadong, shoutout idol.
Apat, tatlo.
Yan, up.
twenty-four do.
Bale, fifty, fifty-two boxes to lahat mga idol. Samut-saring appliances.
Ilan sukat lahat ya?
Wow naman!
one, two, three, four, five.
Wow!
Limang sukat lang, sir.
Wow!
Yan, at uh, sinusukat na ng taga Pisak.
Susukatan para di malugi. Yan mga guys, tapos na magsukat yung measurer ng ano, measurer ng pisak. Mamaya naman pupunta dito yung checker ng pisak at bibilangin niya kung ilang box lahat. Kung magkatugma na, ayun mga guys, papasok na natin yan sa container. Ganon ang proseso dito sa ano, sa pisak mga idol. May measurer, may checker. Hindi kagaya sa Moreta, measurer, checker kagad. Dito kasi bukod, iba-iba sila ng ano, ng talent. Basta makatugma lang to sa bilang mga idol, fire na.
Lilit mo naman.
Ito mga ano to mga guys, mga water dispenser. Yan, may laman ng container. Lost cargo lang po tayo. Dalawang klaseng size ng water dispenser. Ah, ito pala isa ano to, yung sa loob na siguro. Ang tubig, no? Ah, meron pa rin. Adrian?
Edmond?
Si Edmond? Amon, bilang mo muna, Amon. Yung kalangitan mga guys, medyo nagbabadya na naman. Yan, nabibilang ng checker. Yan.
Kay Brian.
Ay mga guys, ikakamada na. Ah, magaring kayo dalawa, magaring.
Sukat pa.
Ah. Ayusin lang trabaho ha, para may bonus tayo ha.
Oh my God!
Wala pa. Oh, ano ba talaga?
Wow!
Sa, oh, kasasabi ko pa lang eh. Sige, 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 sige. Yan. Oh, yan. Ano ba talaga? Ayos na yan.
Hindi, kasya pa yung maliit na yan.
Iwan na lang yan apat dyan.
Excuse me.
Yan, ayos. Yan. O, ayos na yan.
Tatlo pa lang yan, pero mamaya na muna. Tatlong tracking pa lang ito nagbababa.
Hmm.
Ano na ito?
Yan mga guys, tapos na tayo. At inaayos-ayos na lang ng konti.
Ano yun yan? Tayo, ano, tayo na lang natin yung
Yan, eh, hindi pa magkasundo. Yung isa daw gusto humiga, yung isa gusto tumayo. Ano ba talaga? Umalis muna tayo, umatras muna tayo, idol, kasi kawawa naman dito ang isang truck na to. Mabibigat yung dinidiskarga nila, yung mga sardinas. Ganun talagang buhay dito, idol. Kailangan magbigayan tayo. Pagtapos na tayo, atras para sila naman ang baba. Kasi yung iba kasi masyado mabigat din yung mga pangarga mga guys. Lalong lalo na, tinan nyo yan oh. Balikbayan box na yan oh. Ilang kilo yan. Meron yan, di isang daan, one hundred plus na kilo, bawat isang karton. Buti na lang nagkataon na yung ating mga pangarga, medyo magagaang lang. Malalaki lang yung karton mga guys kung makikita nyo, pero mga ventilador lang yun sa loob. Yung corrugated cartons. Yan po yung reefer van, yung puti na yan. Yung mga perishable, dyan po nilalagay. Yan yung mga guys, oh. Kawawa to, siya lang mag-isa, oh. Hmm, bago dumating yung kasama, tapos na, naiangat na niya. Mga magandang kasama. At yan, parating na yung checker ko mga guys, yung naka-blue. Ayan, bata pa yan, pero malupit na kung gumalaw.
Okay na.
Okay na, idol. Pwede na tayo luma lumayas.
Ano na yung
Yun mga guys, nandito tayo ngayon sa ano, ating kliyente. Diyan ang pipick upin natin, yan nakikita nyo sa likod. Yung mga vinyl tiles, mga kahoy, mga pinto. Ito po yung ano, mga destinasyon na papuntang uh, Calapan, Mindoro, tsaka ano, Puerto Princesa, Palawan. Dati, ang dami-daming kahoy dyan sa Palawan. Ngayon, wala na, naubos na. Nagsusupply na sa kanila ngayon.
Dito to sa may Valenzuela mga idol. Yan, kita nyo dyan. Dito lang tayo sa loob nag nagbi-video-video kasi bawal dito mag-vlog idol. Oh, yung unit natin walang laman. Yan naman mga guys, yung mga container na yan, yan mga deliver yan. Yan, produkto. Lahat ng produkto dito halos China eh. China ang mga product. Tapos binubuli pa tayo ng China. Dapat hindi na natin tangkilikin itong mga China, China, China na to galing ng mga ano, produkto. Pasintabi na lang sa mga mababait na Chino. Pero yung iba, wala talaga.